Lalim oh. So parang gusto kong panoorin yung truck eh. <laughs> Parang sa akit dyan. Grabe no. Hirap nun. Bigat nun eh. Wow! What a view. Puro manok na pula. Uy, may baka sa gitna ng daan oh. Boom! <laughs> Kala ko habulin tayo. Uy, <laughs> parang dumudulas ah.
Saan?
Kaliwa tayo.
Doon kasi doon tayo sa
Hindi ko na lang tutungtong sa daan, ano?
Ha?
Kung ikaw tutungtong sa daan.
Ano?
Running challenge.
Bakit?
Yatin!
Reklamo,
Oo nga eh.
Kayo na lang mag-a-action.
Magla-live na lang kami dalawa. Only fans.
Papalit nga ako ng battery.
Ano, no?
Lobat na yan. May isang oras na ano. Mula nung lugaw. Pag may libre.
Eh, off-road yun. <laughs> Hmm. Nakalimutan na kaya niya? Kalimutan na kaya niya? Diretso pre. Dito yun, di ba? May nasagasaan pang manok si Castro dito eh. Dito po ba yung pa-Secret Falls? Diretso lang po. Sige po, thank you po. Sinigurado ko lang.
Ano po?
Ah, uh, palagin lang po, isang pangalan. Register lang po. Saan po ba destination nila? Palagin lang po, isang pangalan lang po niya. At kung ilan po kayo. First time niyo po ba?
Madalas po kami. Nagulat nga po kami.
Ayaw niyo po i-try yung ibang falls natin, sir.
Okay na po.
Marami po tayong falls.
Pag dun sa diretsong camera. Yung dun sa nagbibig, nagbibig bike kanina.
three sixty. Yan ang, yan ang bili mo. Dito sa likod oh. Kita lahat tayo. Sama ka.
Ah, ganun.
Ah.
Ba't ano nasa harap ko, kita ganun?
Oh.
Tapos mamimili ka kung ano po-post mo, ano?
Oh. Oh. Maiikot mo.
Amoy ano? Bata tama kasi.
Ano yun?
Ito.
Ay, yan pala yung may tunaw. Oo, dyan.
Dito si Castro nakasabaw.
Oo.
Sana si Castro.
Eh, ma kaso kayo yung sinagkasama manok, oh, buhay pa. Ito yung kinakabahan si Castro, guguho na daw. <laughs> Pero gumuguho nga yan lagi.
Talagang gumuguho eh. Kasi kasama ng iba.
Ano pre, maputik.
Dito na lang mag-park.
Oo, oh, dito na lang mag-park.
Dito nga pare,
Kasi putik.
Lalakad kami sa off-road. Kaysa magmotor kami dito. Masisira pa yung motor namin eh.
Malayo-layo din yan. <laughs> Di ba, pre?
Okay lang. Ang motor.
Mas okay.
Baba din yan, siyempre. Tapos bigay na lang natin sa tubig, sandaan o kahit nga kwenta lang eh.
twenty. twenty. Kwento na lang. Jelong Galawan. Kwento.
Sino gagalawin?
Ay, bastos.
Sin.
Labanan.
Laman na lang naman.
Ano na, naging vlogger na tayo. Parang di naman tayo <laughs> yung labanan ng upload. <laughs>
Nasilog.
Ganda ng pwesto ni Kuya, pre, no?
Hmm. Ano yung pwesto niya?
Beautiful. Aray ko, putang ina, napilay pa.
Ah. Hmm. Mamamatay. Anong pangalan mo, tropa?
Ah, uh, Jake.
Saan ka nakatira?
Um, Paranaque.
Ilan ang asawa mo?
Wala pa, ikaw pa lang una.
Oh! <laughs>
<laughs> Gala akong ano eh.
Dalawang manyakol.
Kanya ako. Kahit madami yun.
Off-road, oh.
Mga ano na tayo, pre, mga two.
Madami rin dito.
Mga two.
Hirap nyo.
Oo, wala tayo ano ngayon na magmamadali.
Ate Cha, simulan mo na dito.
Ate Cha, dito oh.
Ay, putang ina, baka ako sumunod.
Layo pa na.
Buena! Ingat ka!
Eh?
May bibilin pa tayo next month, tandaan mo. Kompleto bayad ko. Tama muna, baka tayo dumiretso tayo sa malalim.
Galing yun, malambot na ba to?
Ano yan? Clay. Magiging clay yan.
Kala ko naman kung ano sinasabi mo. Masyado kang gigil. Asa yung delata?
Eh, hindi ko alam. Lahat ng pinahawak mo sa akin, hawak ko na.
Hindi mo man lang kinuha.
Eh, paano kukuha? Hmm?
Tinanong ko yun sa
Puno na.
mga ano pa. Kaya
Naiwan mo?
Oo.
Alin?
Yung delato.
Yung tuna.
Eh, ba't iwan yun?
Eh, lahat pinahawak niya na sa akin.
Dapat ilang hindi mo kinalimutan. Kalimutan mo na lahat.
Hmm, aray ko. Pinalagay niya pa yung helmet sa taas. O, diba?
Nakit mo ba?
Ang alin?
Yung helmet?
Andun.
Ikaw nag-akit?
Mm.
Eh, yung ulam.
Naiwan. <laughs>
Yun lang. Ano tayo ulam? Dinala pa natin.
Babalikan daw ng dalawa, yan, nahuli naman sila.
Alin?
Balikan niya din yung ulam.
Yung tuna, naiwan.
Sa, sino may dala?
Si Jesse. Kami.
Kukunin mo, Mare?
Hindi na.
Layo na.
Layo nun. Madilim. Okay lang po. Naliligo kami sa putik eh. Sa puning. Puning yun, di ba? Jello, sa puning yun, ano?
Sa, yung sa San Rafael?
Oo.
Ay, hindi. Iba pa yun. Putik talaga. Ganito kulay, oh. Tapos pag-ahon mo yung damit mo, kulay putik na.
Ganyan din, sir. Pero yung sa falls naman po, maganda naman po ito.
Hmm.
Kaso po yun.
Baka malalim dito ang bagong ganyan. Meron pa daw yung
Ano sabi mo?
Opo, ah...
Ano sabi mo?
Baka malalim?
Ang parang pinagtalo na natin.
Meron pa rin?
kaya lang yung balsa po niya, isa na lang po, hindi po, baka po na po kayo
Oo, meron pa.
Dala.
yung balsa. Naalog po nung bumaha yun,
<laughs> Ano? Umalis. <laughs>
Babalik daw kasi tayo eh.
isa na lang po yung nasa.
Sana lang.
Ayun mo na naman ako eh.
Iinom ba tayo mamaya? Yun, kasi walang pasok bukas.
Ah! Ako meron eh.
<laughs> Hindi, gabi-gabi. Si Christian, wala.
Saan kayo?
Oo.
Oy!
Ako din, walang pasok.
Saan kayo iinom?
Sa inyo.
Sabi ko?
Sa inyo.
Sa
Ah, may video okay.
Sa video okay lang?
inyo kasi may, ba- may baby kayo eh.
Wala, hindi. Sa inyo. Bawal sa amin.
Arte pala sa inyo eh. Sara nyo na yung bahay nyo.
Oo.
Sabi ko kasi
Mabigat daw. Ikaw. <laughs> Mabigat.
Pero sulir na, sulir na, naging bato pa.
Oh.
Lagi akong libre dati yung sandwich.
Oh. Tapos meron ka pang condo.
Kondo.
Tsaka iPhone.
sa Camillo.
iPhone, iPhone ten?
Ay, nakamiyo ka naman ngayon ah.
Ano yun?
Iba pa yun, iba pa yun.
iPhone eight.
Oo, iPhone ten ten yata.
Upgrade. Tsaka Adidas, Nike, condo, ano pa?
Si Buena, sakit ng loob. Sakit na.
Anong gaga an, pa, pero anong gagawin mo?
Pinili ko pa rin si Buena.
Hindi, pero anong gagawin mo pag yun?
Ah, pipikit, saka isipin ko si Marian.
Pipikit ka lang. <laughs> Sino naman si Marian? May iba pa? Parang nag-iba yata yung tsura ngayon. Ah, baka nadali nung baha.
Try natin yung ginawa.
Paano dyan na ako muna ng Alis ka dyan kasi!
<laughs>
Yan maganda eh! Umalis ka dyan!
Teka lang. <laughs> Sige, picture. <laughs> Picture mo ako.
Pinakakana ako ng
Kala ko tayo
Nakatawid ba dyan?
May mga ano lang. Ayoko lang.
Boom! Nakatawid ako kunwari. Natin, baka tumaob. <laughs> Ito, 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 sigurado to. <laughs>
Baka walang hiya mo talaga.
Sure win to, sure win.
Welcome to
Ito po yung isang unggoy. <laughs>
Kaya ako.
Oo. Ah, kaya kami. <laughs> Ikaw na, pre.
Tapos sa mabigat rin.
Yeah. Mahulog ako. Ah! Yun.
No, nahulog ako sa'yo. <laughs>
Ah! Bakal.
Ito kaya tayo po.
Saan? Doon?
Dito na lang.
Doon na lang, oh.
Dito na lang po kami.
Para masaya.
Pwede naman mag-ihaw dyan, ano kuya?
Meron na pala ata eh.
Pero may dala, kaya mabigat rin.
Oh, ayan oh.
Ah, okay.
May ihawan na. Panis.